Ngayong araw na ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano maglagay ng external waste tank sa inyong mga printers. Tara, simulan natin.
Matuto kung paano gumawa.
Alamin kung paano.
Dito sa Gawin Mo Ito.
Dito sa Gawin Mo Ito!
So, anong unang hanapin nyo, una yung gagawin ay hahanapin nyo kung nasaan ang waste tank o yung pinagdi-discharge ng ink. So, ang mga Epson na printer, nasa likod lagi yan dito. Nandito yan. So, unang natin gagawin ay bubuksan natin to. Papakita ko sa inyo paano bubuksan to. Phillips screwdriver. Tapos, merong tornilyuhan dito. Uh, tatanggalin mo, bubuksan natin to. Nasa likod kasi ng ano yan eh, ng sticker. Itong sticker na to, warranty seal to eh. Para kung halimbawang nabuksan yung printer, mabovoid. So, ito, wala nang warranty to kasi matagal ng printer to eh. So, tanggalin natin yung sticker. Pag natanggal na yung sticker, gamitan ng uh, Phillips. Itabi lamang at i-access yung yung likurang bahagi ng ng printer. So, itutulak mo siya pa ganun. Tapos ganun. So, makikita nyo ito yung uh, waste tank. So, ang gagawin natin dyan, maglalabas tayo ng hose. Ilalabas natin yung hose ng drain. Pagka natanggal nyo na yung cover, ito, ito naman yung tatanggalin natin, yung kulay white na yan. Yan yung internal waste tank ng printer. So, may tornilyo yan dito. Tanggalin natin yan. Tapos may tornilyo yan dito sa, nandito. Nandito sa kalooban na yan. So, abot, kailangan nyo ng, kailangan nyo ng long reach na screwdriver. Dapat mahaba. So, medyo mahirap kunin yon kasi kantong-kanto. Tapos madilim, hindi masyado makita. Pagkatapos tanggalin yung tornilyo dito, tanggalin muna natin to. Yan. Ito yung waste tank, yung internal waste tank ng, ng printer. So, kaya mahalagang meron kang external waste tank kasi pag napuno na to, napuno ng ink to, nadumihan na to, uh, kakalat yung ink sa loob ng printer mo. So, yung output ng print mo, laging madumi. Kasi puno na to eh, hindi na nakakasipsip ng ano ng ng ano ng ink. So kailangan mas maganda meron kang external, kaya mahalaga maglagay ka nun. Hindi kasi hindi malusot yung camera eh, pero nakatagilid yan, nakatagilid yung tornilyo. So hindi mo makukuha.
P- p- pwede mong pilitin pag ganyan. Kaso, ang nangyari doon sa tornilyo dun sa loob, nabilog. Nabilog siya. So, ang gagawin ko, snap fit lang yan. Ha. Itataas nyo lang to. Tataas nyo lang, tas hila. Wala kayong tatanggalin na ibang tornilyo dyan. Para lang magkaroon kayo ng access dun sa mahirap kunin na tornilyo. Hindi kasi magkasya yung ano ko eh, yung screw ko eh. Kasi nakatagilid eh. Pero yun, yun. Yung tornilyo na yan, yan yung sinasabi ko. Uh, mahirap siya i-access kasi tagilid yung tornilyo. So pagka na, na, nasundot ko na yun, kakalasin ko na siya. Yun. Pagkakalas, pwede nyo itong tanggalin. Maghanda kayo ng ano, ng tissue kasi ano eh, ma- ma-ink. Ito yung tornilyo na sinasabi ko. Dalawa lang ang tornilyo niyan, dito at saka dito sa baba. Hugutin nyo yung hose. Huhugot yan. Ayan. Tapos hilahin nyo uli dito. Mag- Mag-tissue kayo kasi ano, ma- ma-ink, masyadong maraming ink. Ngayon, ang next step naman ay kunin yung, yung cover. Tapos maglalagay tayo ng butas. Dito lang sa tabi nung, eto, itong bilog na to. Sa tabi lang niya. So, anong pambubutas natin? Itong naka-ready kong one hundred watts na soldering, soldering ano, soldering rod. Pwede rin barina. Industrial grade kasi itong soldering rod ko. Tapos kaya niyang bumutas ng mga plastic. So, butasin natin dito sa tabi lang ng bilog. Kita nyo? Butas. Soldering iron pala. O, ano ba tawag nyo dyan? Rod, iron. Tapos kaya kumuha rin kayo ng bote. So, kailangan tapat ng butas. Tapat ng bote yung butas. Estimate na lang natin kasi nabutas ko na yun. So, yan. So, next step, kunin yung hose. Ilusot dito sa butas. Ganyan. Ipapalawitin natin siya ganyan. Tapos, pwede na natin siyang ilak ulit ganyan. So, habang nakalawit yung, yung hose, lalagyan ko ng ano, ng glue gun, ng glue para hindi siya, hindi siya bumalik. Tapos antayin ko lang lumamig. Pagka natuyo na yung glue gun, ilalagay ko na yung bote na ginawa ko. Medyo malaki yung bote. Kung meron kayong maliit-liit na bote, mas maganda. Tapos, uh, tetapan na lang.
So, medyo pangit siya tingnan, pero napakahalaga ng bote na yan kasi para hindi dumumi yung loob ng mga parts ng, ng printer nyo sa loob. Ilalabas lang nyo yung ano, yung pinaka waste ink tank niya. Kasi po ito, pag napuno na to ng ink, magtatapon na to ng ink sa loob eh, ng printer. So yung output ng print nyo, pangit, madumi. So ayan, head cleaning na. Ayun. So nakikita nyo lumalabas yung ink. Yan yung waste ink na sina-, tinatawag. So pag napuno yung, ito yung lumang, uh, yung lagayan ng ano, ng ink. Pag napuno yun, kakalat yun sa loob. So pangit yung ganun, masisira yung printer, printer mo. Kaya mas maganda merong external nasa labas. Yan ang advantage niyan. Para pag napuno, pwede mo itapon. So yun lamang. Maraming salamat sa panonood. At sana mayroon kayo natutunan kung paano maglabas ng waste tank para sa inyong mga printers. Para mas lalo pang tumagal ang buhay ng printer ninyo. So yun lamang. Abangan ang mga susunod na videos. God bless you.